Na na, teacher.
Ay, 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 ay.
Ay, ako, teacher.
Ay, ay. Tanawa, nakasala na ka.
Hala.
Kani, kinsay nakabalo og unsa ni?
Wow, wow, dakuha sa baboy, teacher, oy.
Mm-mm. Dili man ko na baboy, pasagad raman ka. Baka man na, teacher.
Hey! Good morning! How are you today?
Good morning, teacher.
Good morning, teacher.
Teacher, teacher, nagkaon kumig makaon gapon, teacher. Lami kaayo, teacher.
Okay, so our lesson for today is saksak sinagol. Naay Binisaya, naay Tagalog, napoy gamay English.
Teacher, teacher. Moadto ko mig Manila karong Sabado. Muuban ka?
Okay, so dili lang sa ta maghisgot ana inyong lakaw. Okay no, nakakaon kagapog makaon kamo moadtog Manila. So karon mag-explain sa ko sa inyo ha, gagmay lang kaayo nga mga butang para makabalo mo.
Teacher, teacher, dali na na mahuman. Mag-recess ako, big. Kung makay teacher.
Sige no, dili mabalaka kay human ani mga unta, okay? So maminaw sa ta kay at least iniguli sa inyong balay naamoy makatunan og naamoy ikapahambog sa inyong mama.
Unsa diay na, teacher?
Teacher, teacher. Excited na kaayo ko ba? Dugaya, uy.
Ang akong ipakita sa inyo ha karon is ang mga butang nga wa pa ninyo nasayri. Ang una na kong ipakita, excited na ba mo?
Yes, teacher.
Yes, teacher.
Excited na, teacher. Sige na, teacher.
Excited na mi.
Explain, teacher.
Okay no? So ang una, mauni ang kinsay nakabalo unsa ni?
Ako, teacher. Ako, teacher. Bola.
No, dili ni siya bola.
Ako, teacher. Ako, teacher. Puti nga bato, teacher.
Helena man na.
Okay no, so mga bata, bisan isa sa inyo ha, walay nakatagna. Kay ang pangalan ani, mauni ang egg. Egg sa chicken.
Teacher, teacher, lami anay. Ako na na, teacher.
Ay, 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 ay.
Ay, ako, teacher.
Ay, ay. Tanawa, nakasala na ka.
Hala, usa ni teacher?
Oh, gibuak na nimo ang egg sa manok. Sit, sit down, sit down, sit down.
Hala, di lang buhay na, teacher. Sorry, teacher.
Nawa.
Sorry, teacher.
Si Pata man gud niyo ba? Sige, anyway, padayon ta, padayon ta. Gibasa. Nabuak naman ning itlog. Ay, sige, okay ra, okay ra.
Sorry po, teacher.
Student is always right. Okay, no? So since walay nakatama sa inyo ha, sa first nga akong gipatagna sa inyo ha, mauni ang second. Kinsay nakabalo og unsa ni?
Ako, teacher, ako, teacher. Ligid man na.
No, dili ni siya ligid. Ikaw, Ashley.
Kuan man na, teacher. Galingan.
Hmm, dili gani.
Ang pangalan ani para masayod mo, mauni ang gitawag og minivan.
Ay, teacher, kabalo na ko. Teacher, ug unsa na kato man ang sakyanan katong minivan.
Dili ni mao ang minivan.
Kani minivan. Lahi pud tong minivan kay naato siya ligid, naay atop, naay kuan basta.
Ang katong minivan, katong nang sakyan na mapaingog Digos ba? Mm.
Okay, so hinumdumin ninyo ha, minivan. So proceed na pud ta sa isa ka butang nga wa pa ninyo na sayri.
Teacher, teacher, last na na. Kalibangon ako, teacher ba? Hmm, gusto na, teacher.
Okay, last na gyud ni. Ang akong last nga ipakita sa inyo ha, kani. Kinsay nakabalo og unsa ni?
Wow, wow, dakuha sa baboy, teacher, oy.
Mm-mm. Dili man ko na baboy, pasagad ra man ka. Baka man na, teacher.
Dili gani, baki man na.
Dan isa sa inyo ha is walay nakatagna. Kay kani mao ni siya ang gitawag og
Baboy man natin, sir. That's a pig. Naman may anak, teacher. Gihikot sa among silong, teacher. O P C, di o hiktan liog.
dili no, mali gyud. So ako mong i-correct para makabalo mo og unsa ni. Mao ni ang gitawag og teddy bear. Kamo daw. T
T
T
E
D
D
bear.
Bir di bad man na, makahubog man na.
B E bad man na makahubog.
Lahi pud tong makahubog. Basig nagsigig inam-inam inyong papa, ingna nga undangin na na kay makadaot sa lawas. Usbon nako, teddy bear.
Teddy bear.
Teddy bear.
That's all for today ha. Ugma na pod. Timan ninyo ang tulo ka butang gikan sa egg, mini pan, og teddy bear. That's all for today. Dismiss!
Goodbye, teacher.
Goodbye, teacher.
Goodbye, teacher.
Goodbye, teacher. Bye, teacher.
Goodbye, teacher. Bye-bye na.
Bye-bye na. Uli na mi.
Bye-bye.